November 1. Today is November 1. November 1. Ayan. Di ara ko sa toilet, di ara ko sa toilet. Nagbisaya na. Dito lang ako sa toilet, guys. Tapos na akong nag-ano. Tapos ko nang tinatawag yung ano ko, papa't mama ko kasi nasa heaven na sila. Tapos si Dodong at si Inday, yan. Sinang Cesar sila ni Zack. Ayan, gitawag na ko sila nga makaon sila sa akong mga halad. Ayan, na ako'y mga kuan dire, na ako'y biscuit, na ako'y Skyflakes. Siyempre na mayroon din tayong mga tray, ano, tang na i-ano pa siya. So mayroon din tayong Pepsi, guys. Ayan, soft drinks, tapos Yakult, tapos tubig. So syempre may orange din tayo. Ayan. Medyo madilim-dilim lang tayo, guys, kasi nasa loob ako ng toilet ko, nasa CR. So ito naman grapes, black color. So mayroon tayong kamote, tapos mayroon tayong pomelo. Ano ba tawag dito sa Tagalog? Suha ba? No idea. So ayan, mao ni akong halad, guys. Ito lang yung gi-prepare ko, guys. Ayan. So ito lang yung prepare ko ngayon sa November 1. So ayan, tinatawag ko na sila, napakainin. Tamang-tama, alas 8 na kasi. Alas 8 kasi yung ano, 'di ba? Alas 8. Ayan. So ayan, tapos nagkuan lang ko. Ayan, mao lang niya ako mga biscuit, mao lang niya ako mga biscuit, mao lang niya mga biscuit. So ayan, kakain na sila niyan. Tapos ayun lang. Tapos nilalagyan ko rin ng tubig, guys. Yun lang ano ko. So ito lang yung content for today. Ang ating November 1 content, November 1 na video. So, gitry ko lang siya na kuhaan ng content, guys. Medyo madilim-dilim kasi yung lights kasi dito, guys. <laughs> Isa lang lights nandun sa may paliguan yung lights ko. So, syempre, ayan. Mayroon na tayo. Nilagay ko lang siya dito. Ito kasi yung ano ko. Ayan. So, yan, salamin, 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 salamin. Tapos, dito ko lang siya nilagay. Banda. Para kinuhaan ko lang yung ibang space. Nilagay ko yung ibang mga gamit doon. So, dito lang tayo, guys. That's it lang. Ito lang yung ating mga atong halad. Atong halad sa kalag-kalag. Biscuit lang. Pwede naman biscuit. Pwede nga yung flowers mo lang ilagay. Tapos mga biko. Parang kugihan man na bako. Ayan. Maglagay sila ng mga sigarilyo sa ano, kung saan sila naghalad ng mga kandila. So, yun. Ako, ito lang nilagay ko. Tapos kakainin ko rin naman yan.
Dito lang yan. Ayan. So, ayan yung ating kandila. Dito ko lang siya nilagay guys para makikita ko talaga na okay yung kandila natin. At saka safe siya guys kasi ito yung ano, alam mo yung sa plancha. Ito yung nilalagay pag nagplancha ka, di ba nilalagay sa plastic, dito yun. Kasi hindi siya nasusunog. Pwede siya sa mainit, hindi siya nasusunog guys. Ito, yung plastic na yan. Para talaga yan sa plancha. So, ayun na guys, yung mga hindi pa nakapunta sa, ano, punta na kayo, dalawin niyo yung mga mahal niyo sa buhay. Ayan. So, yun guys. Tapos bukas, titingnan ko kung makasindi ako. Hindi ako mag-sure kung makasindi doon, magsindi doon sa church para na rin sa lahat ng mga umaalis na sa mundong ito. Yan, yun, pwede na rin doon sa lahat ng pangkalahatan. Ayan. So, ito, ayan lang ang ating ano guys. Thank you, thank you guys. Ayan. At least, mayroon tayong ganito. Paalala lang, paalala sa, kumbaga, ano ang tawag nun? Kanang, alala lang sa mga November, o yung mga ganyan, di ba? Mga, para sa mga All Souls Day, yan, ganun. Yan, that's it guys. Content lang natin for today. So, dito lang ako. Yan, nagbibideo. So, that's it. Yan, may drinks, Yakult, fruits, biscuit. Siyempre, may tinapay din tayo guys. Ayan ang tinapay ko. So, tatlong kandila. Kasi, sabi kasi nila, pag ano, kailangan hindi pares. So, yun. Bali, tatlong piraso. So, that's it.